Dahil uh, ano, uh, mga keepers, dahil ang lakas ng ulan. At syempre, kakagaling ko lang din sa trabaho, no? Kakauwi ko lang. Gabi na ako nauwi. Tingnan nyo yung nangyari guys, oh. Napuno yung reftub ko. Tapos itong dito sa, ano, sa crates, wala naman ano yan. Wala naman mga isda. Ito baka kasi uma umapaw na umapaw at mawala yung mga ano natin, no? Yung mga isda natin. So ang gagawin ko dito guys, ayun. Babacuumin muna natin. Baka tumalon na yung mga isda ko na hindi ko alam. Dami niyan. Daming isda yan guys. Mga ano yan eh. Mga E B M pa naman yan. Nandiyan lahat yung mga E B M. So nilagay ko lahat dito sa yung mga E B M at saka yung mga ano natin, no? Uh, mga sword platy. Yan sila. So ito yung mga isda, yun, know. So grabe yung ulan, hindi na tumitigil. Mga isda natin naapektuhan, nilalamig at saka namamatay. Tsaka yung iba ko nasa aquarium guys, uh, namatay na yung iba. Babawi na lang tayo next time. Ay, meron pa ako nakitang plati dito guys, oh. Ayun, patay na ata. Ito, buhay pa. Lumundag na plati. Laki pa naman nito guys. Ayun, yun, yun, yun. Laki pa naman guys. So, sabi ko na eh. Buntis pa naman yung plati natin guys. Ayan, oh. Lumundag ang balon plati natin. Laki niyan, buntis pa naman na. So, sayang to. Buti nakita ko. Titingin-tingin muna tayo doon sa ilalim. Baka meron ng ano. Kasi guys, yung mga plati natin, ano, ah, nagtatalon talaga yan. So, napuno, no? Meron pa ako sa kabila na napuno, mapupuno to.